Ay, nagulo ko. Yan, hello, welcome to my channel. And this is your Mommy Golds. And kung new ka sa channel ko, please like and subscribe. Yan, and binabati ko lahat ng mga bebe ko. Yan, hello po. At sa mga viewers ng mga subscribers and viewers ng channel ko. Ayan. <laughs> So, tapos, binabati ko rin po pala, happy birthday kay Richlyn Dalaw daw yan. Happy birthday. Tapos, at sa mga followers ko na may birthday, followers ko na may birthday, <laughs> tsaka yung mga, kung sino may birthday ngayon, happy birthday. So, bakit tayo nag-video ngayon? So, kasi ito, lately, may napansin din ako. Doon napapansin, ako lang ba yung nakakapansin na lately parang yung mga guy na yung nililigawan, guy na yung nasusunod. Tsaka napapansin ko, may napanood kasi ako na parang tips. Ang ano kasi sa video na yon, parang sabi, paano mo malalaman kung magtatagal kayo ng partner mo o ng guy na yung kadate mo o yung, tapos ang nakaano doon, ang sinabi niya, kailangan daw pareho kayo ng goals. Yon. Wala namang masama doon. O, totoo naman talaga. Kaso nga lang, nung ini-elaborate na niya yung scenario, kasi ang nangyari, ganito. Ang sabi niya, kasi guy kasi yun eh, guy. Lalaki yun. So, ang ginawa niya, pag hindi daw align sa mga goals niya, yung goals niya, yung girl, parang hindi na sila mag-workout. Pero yung na ano ko na, nung elaborate na niya, yung goal pala niya, yung goal niya para sa family niya, para sa parents niya. So, sabi niya, kung hindi daw align doon sa goal niya para sa parents niya, sa mga kapatid niya, hindi daw walang mangyayari. Hindi para sa next na lang, next person na lang daw. So, yon. Naano windang ako dun, be. Kasi unang-una, Kung wala kang, kung may plano ka para sa family mo, tapos out dun yung girl, out yung girl doon, sa plano na yon, kasi unahin mo yung family mo, tsaka mga kapatid mo, pang ilan yung babae doon? Gets? Kung ikaw yung babae, ba't ako makikipagrelasyon sa'yo kung ila-last priority mo ko? Tapos, kaya nga ako nakikipagrelasyon kasi gusto ko na ma-priority ako. Hindi na lang as in number one na number one, di ba? Pero hindi ako yung last to your list, di ba? Kumbaga, kasi, kung, at saka, kung ganun yung, ang tanong kasi doon, halimbawa, aminin natin, pag sa simula siguro oo ka, kasi ikaw as a person, or individual, may goal ka rin para sa parents mo, tsaka sa mga kapatid mo, ganyan-ganyan. Pareho kayo, di ba? Kung may to, pareho kayo. Pero, somewhere in the middle, or pag nagtagal kayo, syempre, kailangan din makakita yung guy, eh yung girl, na hindi lang puro family mo, kapatid mo, ang ipapapriority mo, i-go-goal mo sa buhay. Syempre, hahanap ka rin ng guy na parte ako ng plano mo. Diba? Kasi ba't ka pa makikipagrelasyon kung hindi mo ako ipaprioritize o hindi mo ako isasama sa goal mo? Di ba? Ganon din yung mga babae kasi, lalo na yung pag breadwinner ka, breadwinner. May ganun, automatic na yun na parte talaga yung family mo, yung mga kapatid mo. Pero hindi yan nakikipagrelasyon na ipa-focus lang niya yung ano niya, family niya eh. Alam niya rin na na makikipagrelasyon ka, i-ano mo na yung guy. Siyempre. Tsaka pag na-inlove ng babae, talaga ganun, di ba? Siyempre, pati mag-aano siya ng time para sa guy. Di ba? Pero yung mga guy kasi, ganito yan eh. Ang mga guy kasi, pag may goal kasi yan, yun na yun. Focus lang sila dun eh. Di ba? E paano pag nilatag sa'yo ng guy na ganun? Parang pangit. Hindi siya ideal. Tapos pangalawa, napapansin ko rin na pag hindi Ang mga guy ngayon, parang hindi na sila nagpo-pursue. Yun, parang hindi na sila nagpo-pursue ngayon. Parang hindi na sila, bihira na lang yung nagpo-pursue or yung nag-best foot, ay yung nagpapakita na nag-e-effort. Yun. Kasi ngayon iba, pag libre ako, tsaka lang ako mag-e-effort. Pag wala ka, pag ano, pag hindi convenient para sa akin, hindi ako mag-e-effort. Tapos ikaw na lang, bilang girl, ikaw na lang yung mag-a-adjust. Kasi mahal mo yung tao. Or interested ka dun sa tao, kaya mag-a-adjust ka. Na ano. Kaya na kung tutuusin, dapat yung lalaki nag-e-effort, di ba? Ganon. Lalo na pag ano, pag mga bata pa, may effort ang mga yan eh. Pero yung kasi nga, gusto ng damdamin. Pero yung mga matatanda na, asahan mo na may convenient ano na part na. Pag hindi convenient sa kanila, hindi sila mag-e-effort. Wala silang gagawin. Tapos, kunyari, pag in a relationship, pag hindi convenient sa kanila, kunyari, anniversary, monthsary, anniversary or monthsary, birthday mo, hanggang hindi ka convenient sa kanila, hindi sila mag-e-effort din. Walang, hindi sila mag level up. Kumbaga, ganun. Bihira ka na lang makakita ng nagle-level up na lalaki na mag-e-effort talaga na kahit hindi convenient sa kanila, mag-sacrifice. Yung sacrifice, ayun. Wala nang nagsasacrifice ngayon. Para pag napapansin ko, parang, eh? Parang, tapos, kahit nga lang yung pagpo-post, pag mga my day nga lang ng girlfriend, hindi na nagagawa ngayon. Kung tutuusin, napakasimple. Hindi naman magastos, di ba? Yung pag ima-my day mo lang, ipapost mo lang yung girlfriend mo, na pakita mo lang na proud ka sa kanya. Pero ngayon, parang, hello, ang pagkaawayan pa yan, sasabihin, low-key, low-key, ewan, low-key, nilo-low-key nila kasi nga, gusto nilang maging, <laughs> ano, maging libre, yung available pa sa iba. Tapos, basta, pag hindi convenient sa kanila, hindi talaga sila nag-e-effort. Hindi ko na sa nila lahat, ah. Sabi ko nga, mostly ng guys, gano'n na. Tapos, hindi na nag-e-effort yung ano, more, lagi na lang yung mga babae nag-a-adjust para sa guy. Na, may nakikita ka rin na, sasabihin pa sa, ano, sasabihan pa yung mga babae na gold digger, na mukhang pera. Eh, karapatan naman ng mga babae yan.
'Di ba? Yung karapatan ng mga babae na maranasan nila na itrato sila ng tama, na special. 'Di ba? Hindi porket nag-request lang naman ng kain tayo sa labas o kaya igala mo naman or ilibre mo naman, 'di ba? Parang minsan napapasama pa yung dating na pag nagde-demand sila ng gano'n. Ito lang din eh, kasi ganito, 'di ba sabi nila, yung guy daw is hindi sila mind reader. Gets, 'di ba? Hindi naman talaga mind reader yung mga lalaki, hindi daw sila mind reader ang mga lalaki, pero alam din nila na ito alam ng mga guy kung paano ka itrato ng tama. Imposibleng hindi napanood nila yan sa TV, sa mga pelikula. 'Di ba? At saka, 'di ba sa TV, sa pelikula, yung sa mga novel, sa mga libro. Yan. Tsaka, ang dami na nga sa social media nagsasabi na ipakita kung paano itrato ng tama ang isang babae, pero bakit hindi pa nila ginagawa? Ano lang yan eh, common sense minsan. Sabi nga ng kapatid ko, ang common sense ay hindi na common ngayon. Di ba? Ngayon ang lalaki pabebe. Tapos, ang arte. Diba? Tapos, entitled. Yan. Tapos, demanding. Diba? O pa, sasabihin nyo, napakaano ko sa mga lalaki. Pero, ganun talaga eh. Una, entitled sila. Kasi lalo na yung mga, ito, hindi lang based on experience, tsaka hindi lang sa akin. May mga lalaki na pag ginastusan ka nila, feeling nila pagmamay-ari ka nila. At saka pag porket ginastusan ka nila, na hindi wala ka ng karapatang humindi sa kanila. Yun. Tapos, meron din mga lalaki na entitled. Yung porket, hindi naman sa nila lahat, na porket sinagot mo na sila. Na, kunyari, sinagot mo na. Boyfriend mo na eh. May, pag nag-demand sila sa'yo ng ano, na alam niyo na yun. Oh, sila pa yung galit. Diba? Pag hindi mo pa nagbigyan. Diba? Doon mo malalaman na entitled sila tapos ano pa, wala silang respeto. Diba? Tapos, at saka meron pa na yung entitled na Nag-e-expect sila ng, aminin natin may mga lalaki na nag-expect ng wife duties. Yung ipaglalaba mo, ipag-aano mo, eh mag-jowa pa lang naman kayo. Diba? Unless na lang na nag-agree kayo na mag-live-in kayo talaga to get live-in. Diba? Tapos, yung ang arte-arte, yung ito kalalaking arte, yung maarte, yung choosy. Yan. Nung nililigawan mo yung tao na yan, gandang-ganda ka dyan, tapos parang wala kang nakikitang mali, diba? Tapos ngayon, nung magjowa na kayo, parang lahat na lang negative, diba? Oo. Pero ginusto mo yan eh, niligawan mo yan eh, tapos lang aayawan mo. Baga. Tapos, ano ba ba? Basta napapansin ko talaga, more on, ano na, yung mga babae na nag-a-adjust. Nawawala na nga rin din yung provider mindset. Kasi, lalo na ini-insist nila yung 50-50. Diba? First date, 50-50. Diba? Tapos meron pa, may na-encounter pa ako. First meeting, di ka man lang inaya kumain. Diba? Tapos, hinayaan ka lang tumayo ng matagal. Na wala man lang siya na, walang sense na, hello, convenient ng girl. Diba? Convenient ng girl na umupo muna kayo. Tapos, makapag-usap kayo ng maayos. Diba? Parang, ano lang kayo, parang nagkita lang. <laughs> Tapos, yung iba naman, gusto sa ibang kayong lugar pupunta. Diba? Nako. Tapos, ganito pa yan. Meron pa mga lalaki na, pag tinatawagan ka, gusto nila sasagutin mo yung phone. Pero pag tinawagan mo, hindi sasagutin. Diba? Minsan, acting na, ano, bakit hindi naman sinasagot? Ang demanding. Diba? Hindi mo sinasagot yung tawag nila. Pero pag ikaw yung tumatawag, hindi naman sila ma-reach, hindi mo kausap. Sabihin, busy sila. Diba? Parang hindi ka busy. Parang ganun. Pag available sila, gusto nila magbigay ka ng time. Pero pag ikaw, nanghihingi ka ng time sa kanila, parang hindi ka nila mapagbigyan. Ganun yan. Ayun ang ganyan ang panahon ngayon. Ay. Kaya, sa panahon ngayon, kikilalanan talaga.
At saka, ano ko na, ano yung laging tinatanong, ito ha, lagi to, ano daw ang mai-offer ng babae sa table? Be, naku. Kaya nga ang babae ang nililigawan kasi nga, ay na-effortan. Kaya nga sa nature, di ba? Ang sino man nagpapabongga, di ba? Si guy, di ba?